Ayon sa datos ng Pangkalahatang Administrasyon ng Adwana ng Tsina, mahigit seven point five milyong toneladang prutas na nagkakahalaga ng mahigit labing-anim na bilyon U S dollars ang inangkat ng Tsina noong twenty twenty-three. Malaking bahagi rito ay tropikal na prutas mula sa Pilipinas, Thailand, Vietnam, at iba pang bansa ng ASEAN.
菲律宾事实上是一个比较早向我国市场出口水果的国家之一，尤其是它的一 个 香蕉。
Ang Pilipinas ay isa sa mga unang bansang nagluwas ng prutas sa Tsina. Malaking volume ng mga saging at pinya ang pumapasok sa merkadong Tsino taon-taon. Bagamat nakakapag-produce din ng saging ang ilang lugar sa dakong timog ng Tsina, ang saging ng Pilipinas ay mas dekalidad dahil sa mabuti nitong tropikal na klima, kaya patuloy na inaangkat ng Tsina ang napakaraming saging mula sa Pilipinas. Bukod sa saging, madalas ding nakikita ang mga pinya ng Pilipinas sa mga tindahan sa Tsina. Dahil sa masarap na lasa, gustong-gusto ng mga mamimiling Tsino ang mga popular na tatak ng prutas na ito na gaya ng Dole at Good Farmer.
Kasabay ng tuloy-tuloy na pagsulong ng mga kasunduang pangkooperasyon gaya ng Regional Comprehensive Economic Partnership at China-ASEAN Free Trade Area, malaking bumababa ang gastusin sa kalakalan, at matatag na lumalago ang negosyo sa pagitan ng China at ASEAN. Ang dalawang panig ang pinakamalaking trade partner ng isa't isa nitong nakalipas na apat na taong singkad.
中国跟东盟的话呢，是有这个自由贸易的协定，所以 呢，水果呢都可以 零关税进入到中国 市场来。
Sa ilalim ng kasunduan ng malayang kalakalan ng Tsina at ASEAN, maraming uri ng prutas ang walang taripang nakakapasok sa merkadong Tsino.
再加上
At dahil sa malapit na distansya, karaniway na ihahatid ang mga prutas sa loob ng isang linggo, kaya sariwa pa rin ang mga ito pagdating sa Tsina. Dahil dito, ang Tsina ang pangunahing tagapag-angkat ng prutas ng Timog Silangang Asya. Ang bukas na merkadong Tsino ay hindi lamang nagdudulot ng aktual na benepisyo sa mga magsasakang Timog Silangang Asyano. Ipinalalasap din nila sa mga mamamayang Tsino ang masasarap na tropikal na prutas.
Sa ilalim ng temang World Fruit, China Market, idaraos Agosto twenty-eight hanggang thirty, twenty twenty-four, sa lungsod Shanghai, dakong silangan ng China, ang twenty twenty-four China International Fruit Expo. Magtitipon-tipon dito ang mga kalahok mula sa higit dalawandaan at animnapung kumpanya ng prutas ng China, mga bansang ASEAN, at iba pang mahigit tatlumpung bansa at rehiyon. Layo nitong pagsamahin ang dekalidad na mapagkukunan ng prutas sa buong mundo, at ibayo pang pasulungin ang pag-unlad at reforma ng kadenang industriyal ng prutas sa daigdig.
那我们举办这个中国国际水果展呢，就是为了加强产地与市场的一个连接，呃，让 从业人员能 够呃汇集 在中国市 场来共 同讨论。
Layo ng China International Fruit Expo na palakasin ang koneksyon sa pagitan ng pinagmumulan at merkado, tipunin ang mga personahe ng industriya ng prutas at talakayin kung paano mas mapaparami ang magagandang variety, mas mapapataas ang kalidad at mas matutugunan ang pangangailangan ng mga mamimiling Tsino tungo sa mutual na kapakinabangan at win-win na resulta.